Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan. Kung makita nyo doon sa pagbabahagi natin ng mga medalyon, ay medalyon San Benito Ermitaño Crucifix, ay ito ay isa po lamang na pasasalamat sa patuloy niyo pagsubaybay dito sa aking Facebook. So ginagawa ko lang ito para makapagpasalamat sa inyo at bukod doon, malaki pong maitutulong ng San Benito Ermitaño Crucifix. Magbibigay ito ng proteksyon sa inyo sa mundo ng spiritual. Kung mayroon man na negatibong aura sa inyong pagkatao, sa loob ng bahay, sa buong pamilya, wawasakin po ito ng Sagradong San Benito na binabahagi ko. So dito, para lang po ito sa naniniwala. So, doon po sa mga nagsasabi sa akin na <clears throat> hiningian ko ng shipping fee, ito, papaliwanag ko po sa iyo, sir. Unang-una, yung medalyon, binibili po yan. Pangalawa, nagbabayad po tayo ng shipping fee. Siguro doon pa lang sa medalyon or sa LBC or GNT, wala na po yung hiningi kong shipping fee. So, doon naman tayo sa mga ibabahagi natin na medalyon. So, ito po ay libre. Libreng medalyon, ako pa po magbabayad ng shipping fee. So, wala pong babayaran yung mga taong mapipili ko ng mababagian ng medalyon. Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming pong salamat sa pagtitiwala nyo at sa mga taong hindi po mapipili, siguro meron pa tayong episode 9. Kasi episode 8 na po itong pagbabahagi natin ng libreng medalyon. Nagpapasalamat po ako sa mga taong palagi nagsusubaybay, nagko-comment, ayan. Sana ibahagi nyo ang mga pagla-live natin dahil doon po ako pumupokus sa mga taong nagbabahagi at nagko-comment palagi sa ating video, video gamutan, ay orasyon at dasal. Hayaan na natin yung mga taong, ayan, siguro interesado tapos hindi na pagbigyan. Hindi po lahat kasi mabibigyan. Dahil unang-una yung medalyon binibili po natin. Pangalawa, magbabayad po sa shipping fee. Pangatlo, magbabayad po sa taong inuutosan natin. So dito, ang sa akin lang dito, ang pagbabahagi natin ng medalyon ay isang pasasalamat. At sa mga taong mabibigyan po nito, pakaingatan niyo po at higit sa lahat, matutong magmahal, magpatawad, tumulong sa kapwa at manalig sa Diyos sa mga may likha, magtiwala sa sarili. Kailangan natin magpasalamat. Wala naman pong mawawala sa atin na bago tayo matulog, bago tayo kumain, bago tayo Pagkagising natin ng umaga, ay ang magpasalamat sa Kanya at bigyan tayo ng proteksyon. Dito, hindi <clears throat> po natin pinagyayabang ang mga kung ano ang binabahagi natin. At sana sa mga taong palaging naghuhusga, masabi ko lang sa inyo, maaari rin kayong gumawa ng content para makilala rin kayo. Ang sa akin lang dito, gusto ko lang makatulong sa aking kapwa sa mundo ng spiritual, maging man sa pinansyal na pangailangan. Wala po akong hinahangad ditong pera. Dito nga, almost 12 years na tayo. Uulitin ko, almost 12 years na tayo nanggagamot. Libreng gamutan po yan. Pagdating ko ng umaga, marami pong umaasa sa akin, mga kapitbahay, para makapag-almusal, makapagkape. Bukod doon, nagbabahagi tayo na kung anong mayroon tayo. Pagkain man o ano. Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao, sa patuloy niyong pagsubaybay dito sa aking Facebook. Nagpapasalamat din ako dito kay FB dahil dito na-develop natin ang sarili at para makapagbahagi ng kaalaman sa mundo ng spiritual. Sa nais pong paggamot, punta lang kayo dito sa Tabaco City. Hindi po yan sa siyudad ng Tabaco. Saro po akong Bicolano, taga Tabaco City, Purok 3, Gary Calios Burganyo, kilala sa tawag na ang Ninuno Faith Healer. Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana na palaging nag-aabang ng ating video. More power po sa inyong lahat. And doon po sa mga babahagian natin ng medalyon, libreng medalyon, libreng shipping fee. Para lang po yan, pasasalamat ko po sa inyo sa patuloy niyong pagsubaybay dito sa aking Facebook. Sana tuloy-tuloy po ang <clears throat> pagsubaybay niyo dahil hindi lang po ito para sa atin, para din sa mga taong dapat matulungan sa mundo ng spiritual. Maraming marami pong salamat. Uulitin ko po, yung binabahagi ko, wala pong ni piso na babayaran kayo. So ito po ay libre kong ibabahagi, sagot ko po ang shipping fee. And sana, pakaingatan nyo ang medalyon na ibinahagi ko sa inyo. Maraming maraming pong salamat. God bless, ang Ninuno Faith Healer.